What's up guys? It's been a while. Um, yung last video na meron ako is yung kumain kami sa Teppanya, sa M O A, and hindi ko na masyado kayong na-update kasi nga um, lately, um, aside from nagpunta lang ng U S si partner para sa kanyang business, um, business meeting, business tour whatsoever para to sa U S niya, which is para naging every year na na nangyayari. Eh, hindi ko naman nahatid si partner and sa kasamaang palad, eh, tinamaan <laughs> tayo ng sakit nang wala sa oras. Kaya napapansin niyo, medyo nasal pa ako. It's been like Friday, Saturday, Sunday, Monday, almost three days. Pang-apat ko na to na hindi pa okay yung pakiramdam ko and still recovering. And as you can see, medyo makalat yung bahay at hindi pa ako nakakapaglinis kasi last time na naglinis ako, nabinat naman ako. So, hindi pa rin makakapag- makarecover. Kanina, hinatid ko na si Cedric sa school kasi nag-resume na yung kanyang kanilang klase. And, <coughs> excuse me. Umiinom naman ako ng gamot, so far so good. And muntik na rin sa punto na makap- mag, nagpa-ospital ako kasi nga hindi na kaya ng katawan ko and mag-isa na lang ako kumikilos dito kasi nga wala si partner. And inintindi ko rin si Cedric kasi nagkaroon din siya ng sipon and kakabantay niya sa akin, nagsisinat. So, panoorin niyo to, yung na-videohan, na-video niya mga first day, second day. So, watch it. So, ayun. Um, one of the reasons din siguro kaya nagkaroon ng sakit si Cedric, eh, nahawa sa akin. And So, nagapan din natin. Hindi pwedeng magkasakit ng magkasakit ng malala si Cedric. Okay lang na ako, wag lang si Cedric. So, nakarecover tayo and yun nga lang, nabinat kasi nga naglilinis ng bahay and piniprepare and kailangan asikaso ko yun si Cedric. So, ngayon, um, nandito lang ako sa bahay, nagpapahinga and kailangan ko mag-gain ng strength and mawala yung sakit ng ulo ko. It's been like parang four days, five, magpa five days na na masobrang sakit ng ulo ko. Hindi ko alam kung dahil sa sipon o sa ubo or nagsama-sama na at until na di pa rin makarecover. And hindi pa ako masyadong makakain ng maayos. Though, nakakain naman ako ng normal. Normal naman yung panlasa ko and so on and so forth. So, ayun. And pakita ko lang sa inyo kung ano yung nangyari dito sa labas. As in talagang hindi mo mukhang marumi, pero marumi talaga yan, guys. As in, lahat ng tawag dito, lahat ng halaman at puno, ang lahat ng halaman, tsaka mga sanga. You know, may mga trunk pa ng ano dyan na puno na hindi ko nalilinis. And guess what? Yung nilaban ko, hindi ko pa naayos. Nabasa na ng ulan lahat-lahat. And hindi ko pa rin, eh, pasaway naman ako, maambon, paampon pa. So, hopefully itong mga labahan na to eh hindi na maho kasi ilang araw nang nandito. For sure, baka ipasok ko na dito mamaya. Iyan, kasi baka mga may kulob pa. So, ayun. And di magandang panahon ngayon, guys. Maulan-ulan, kaya iwas-iwas muna tayo kasi baka mabinat na naman tayo. And there's a new car here. <laughs> Bago namin kotse, si Race. Shh! Fendi! Fendi! Babantay. Akala mo naman may babantayan. Fendi, come here! Shh! Fendi! Kulit. Come here! Fendi! Shh! Ay, hala siya, oh. <laughs> So, ayun <laughs> guys, pumasok na ako sa loob kasi baka mabinat na naman tayo. So, magpapahinga lang ako for today's video. Um, in-update ko lang kayo kasi parang, wala lang, gusto ko lang <laughs> i-update. And, uh, kasi yung last video na pinost ko is yung labas namin. So, ngayon, kaya ang reason kaya hindi ako nakakapag-upload dahil ito nga masama yung pakiramdam natin. And kailangan natin makarecover. Mahirap talagang pag mag-isa ka lang na kumikilos eh, may iniintindi ka pa. Actually, dalawa sila, yung isa kong alagang aso. Pasaway pa, tapos, ewan, basta yun. Buti na lang at medyo nakakapag-drive-drive pa ako kahit pa paano, kahit masakit yung ulo ko. Pero just to be safe, no? Para Alam niyo na, kailangan din natin magpagaling na magpagaling ng bongga. So, ayun lang guys. Uh, yun ang ma-update ko sa inyo. And thank you for watching. I hope to see you on our next vlog. And okay na sana ako para makapag-update ako palagi sa inyo. Tingnan niyo yung itsura ko, parang wala na. <laughs> Haggard na, haggard na. So, ayun lang guys. Thank you very much. And I hope and I pray na makarecover tayo ng bongga para ayun, ma-update kayo sa lahat ng nangyayari sa amin. Okay? So, yun lang for the meantime. Maraming maraming salamat sa inyo. <coughs> Excuse lang. Bye!
Hi. We're doing Dada is sick and they're going with that one. He's going. We need to there. See my feet. See my feet. Goodbye.